Hello guys, ayan, may bigla kaming bisitang magkiki-birthday daw sa bahay. Ayan ang kanyang handa. Naku, delikado na naman dito si Yaya. Siguradong hindi na siya kakain dito. Yan guys, crabs. Mm. Yan yung mga handa niya guys, nire-ready natin. Meron siyang ditong pansit. At saka spaghetti. Ayan guys, spaghetti. Marami, marami siyang handa. Mayroon siyang, ano ba ito? Ano to? Ano siya? Sisig yata. Ewan ko, hindi ko alam kung ano yan. Basta sisig yata yan. Ay, hindi. Eh, bupis. Yan, tilapia guys. Tsaka meron tayo ditong malagkit. Ayan. Ang sarap ng malagkit niya kasi may yema. Meron siyang yema. Sigurado masarap yan guys. Mm-hmm. Ayan, yung crabs. Oo, oo, oo. Ito ang masarap sa mga may high blood. O M G. Ito siya guys, mix eh, seafood. Ano yun? Ilagay lang natin dito sa ating lagayan para maganda-ganda naman yan siya guys. Inunahan na yung aming Christmas. Christmas. Mm, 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 mm. Yan guys yung ating ating dekorasyon for the Christmas. Pero inunahan na kasi may magkiki-birthday daw. So, ayan pa lang guys yung ating Christmas light. <laughs> Wala pa tayong nabiling pa ano. Pa pasensya muna sa ating Christmas tree. Yan muna ang pailaw niya. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Para man maganda yun. Ha?
Anong meron?
Ito, nalika ta maki-birthday tayo. Halika, videoin mo ako.
Sino, ano may sino meron?
Baya mo, may dumating biglang magbe-birthday daw eh. <laughs> Akala ko mag-walking tayo. Labas!
Kala ko nga mag-walking tayo.
Labas! Eh, biglang may dumating. Labas! Labas!
May handaan dito pala.
Meron pala silang ano.
Ano ito, video?
Ha?
Video ko?
Oh, naka-video yan.
Salita ko na salita. Video pala. Ulitin natin.
Okay lang, bakit ba? Okay na yan. Wala ka namang ibang sinasabi ah. <laughs>
Happy birthday to you. Sino may birthday?
Wala pa, nandun pa sa taas.
Happy birthday. Ah, si ano.
Ay, patay mo muna.